Welcome back ulit, mga isda, no? Way lami ang isda kung walang isyo. So yan, no. So ngayon, mga isda, no, is Sunday, no. So happy Sunday po sa lahat at magandang umaga. Siyempre, mga isda, hindi mawawala yung ating kape. So yan, kape po tayo sa umaga, mga isda, no. At pakita din natin, mga isda, kung ano yung pinapakain natin sa ating alagang isda, no? May isda po tayo dito at may clarky din tayo dyan, no? Clarky ba yung tawag din sa crayfish na puti? So yan, mga isda, papakainin po natin sila ngayon ng hindi po live yung ipapakain natin, mga isda, kundi pagkain ng manok yung ipapakain natin. So samahan nyo ako dahil tayo po ay papakain ngayon ng ating isda, no? Gamit yung Integra 1, mga kaisda, Integra 1. Dahil medyo maliit yung kanyang tawag ito, mga isda, yung kanyang butil, no, maliit, kaya yan kayang-kaya nila ikain. So yan, samahan niyo ako dahil tayo po magpakain ng Integra 1, mga kaisda. Siyempre, mga kaisda, ito yung ating Integra. Yan, no, kung nakikita nyo, mga kaisda, Integra po ito, ah. Ito po ay pagkain ng manok, mga kaisda, or ng sisiw. Pagkain ng sisiw dahil maliit ito kasi, mga kaisda, eh. Maliit. Dito lang muna natin lagay, mga kaisda, no? Mahirap talaga, mga kaisda, pag once na wala tayong mag-video. So yan, mga kaisda. Ito yung ating pinapakain din, no? Minsan kasi, mga kaisda, tawag ito, mabilis din sila kumain sa ganito. Kaya yan. Yan, mga kaisda, oh. Lagay po natin, ha. Nakita nyo, mga kaisda, oh. Hindi lang tawag ito, mga isda. Hindi lang ginagamit ito talaga sa mga iba, sa mga ibang nag-aalaga. Pero may nakita na din tayo, mga kaisda. Kaya ito yung pinapakain nila at saka yung pigeon. Alam niyo yung pigeon pellets, mga kaisda. Yan yung isa sa mga pinapakain din natin, mga kaisda, no? Puro lang kasi nakikita nyo sa mga video natin, mga kaisda, ay yung mga live. Mga live yung pinapakain natin. At saka yung mga nanoles or PO1. So ngayon, mga isda, ipapakita po natin, ha? Ito po yung Integra 1. Maliit kasi ito, mga isda. Yan, no? Kaya kung wala kayong tawag ito, kung wala kayong mga PO1 dyan, wala naman problema sa ganito. So, pinapakain naman din natin ang ating mga alaga. O yan, mga isda, no? Nakagandahan pa nito, mga isda, pag once na may mga crayfish kayo, yung mga crayfish nyo madali din makakain dahil hindi kasi ito floater, mga isda. Hindi ito floater. Lulubog kasi itong mga pagkain na to, mga isda. At yung mga crayfish nyo sa ilalim kasi yan, kaya hindi sila nahihirapan kumain. Kaya yan, mga isda, oh. Di ba?
No? Mabilis sila kumain mga isda. Yan yung ating turkey ba yung tawag dyan, you know? Salamat po sa mama. Salamat po sa iyo, ma'am. Ma'am Stephanie, no? Stephanie Tadle. Maraming salamat po, ma'am. Malaki na talaga, ma'am. Oh. Pati beta, mga isda. Kumakain din ito, beta. Yan ang yan po ay beta. Mga muli. Walang halong biro po mga isda. Nakikita nyo naman, no? Pinapakain talaga natin ng Integra. So, hindi lang kasi natin na pinapakita minsan mga isda dahil tawag ito. Wala lang, no? Ngayon ko lang pinapakita mga isda, no? Yan, no? Nakita nyo mga isda, oh. Mabilis sila kumain. Yan, ah. Oh, yan mga isda, ha. So yan mga isda, no, kung wala po kayong mga PO1 or mga live foods, no, mga ating mga ornamental fish. So huwag kayong magdadalawang isip mga isda na magpakain din ng Integra, no, pagkain ng manok. So isa din yan sa mga ginagamit natin mga isda. So yan, no, ingat po tayo palagi mga isda at siyempre God bless po sa ating lahat mga kaisda.